Mga idol, may baon akong itlog. Dahil ang itlog ay ang aming, ito ang aming naging tagapagsalba <laughs> nung kami ay nag-a-apply pa lang papunta dito sa Saudi. Ito yung palagi namin kinakain ni Mrs. nun sa gidli-gidli, <laughs> ligid, gilid ba? Kasi ito yung naging takbuhan namin noon kapag kami ay gutom ni Mrs. Eh, bumibili na lang kami ng nilagang itlog sa mga kalye, kalye-kalye, at yun na lang ang aming ginagawang umagahan, tanghalian, tsaka paggabi naman, umuwi naman kami kina tita nun sa may Taguig. Kaya, ayun, ito na naman ang itlog. Siya na naman ang aking tagaluna, lutas sa aking gutom. Kasi hindi pa ako nananghalian eh. Itlog muna. Kaso parang hindi hard boiled ah. Parang malasado ba? Pag gutom kami ni Mrs. nun, eh, bili lang ng itlog sa may gilid. Malasado nga. Lagyan lang natin ng asin. Parang balot na lang. Kaya at itlog is my savior mo na da.
Basag pa tong isa. Tubig pa nga. Itlog muna tayo ngayon. Walang pang restaurant. Na.